Hello, maupay na adlaw. Today is June thirty. Pas katapusan na ng buwan. So, habol tayo guys. <laughs> Uh, welcome to our YouTube channel. So, hindi na kami masyadong mag-i-intro dahil uh, short uh, video lang naman to. So, uh, today is uh, pupunta nga kami sa Raon Tondo, yung nagtitrending na bilihan ng mga murang appliances, at dito kasi meron silang branch sa Cavite. So ayan, dito kami pupunta sa Cavite branch. Ayan, may piso sale daw sila, M M. So uh, siguro guys, medyo may idea na kayo dito sa store na to kasi nga nagtitrending siya online. So today, bibili kami ng Bluetooth speaker since matagal na rin namang gustong bumili ni Opa. So medyo ngayon, medyo may uh, nakakaluwag-luwag naman yata siya. So bibili <laughs> kami ng speaker dahil dadating nga yung tatay niya. So uh, para daw hindi masyadong maano sa bahay, ma- ma-bored. So at least meron siyang pagkakantahan sa bahay. So kaya bibili kami ng Bluetooth speaker, and itong speaker na to ang napili namin dahil first, uh, tested na namin to dahil yung kuya ko nga is may ganitong speaker, ganitong brand. So uh, saktong-sakto din kasi may available sa store nila.
Pero speaker lang talaga. Hindi ka pwedeng pum- pumili ng ibang items.
Speaker, cellphone, or T V nineteen inches.
Ah, talaga? Piso lang. Pag bibili ako ng ano, ng T V naman.
T V. T V po kasi nakapartner na rin.
Ah, pero kung speaker ang bibili ko, yung the other bibilin ko, Wala, walang promong ganon.
Wala Wala siyang ano ma'am.
Ay, naku, mali pala yung binili ko. Dapat pala T V binili ko. <laughs>
So, ino-okray ko si kuya dahil meron nga silang uh, piso deal promo na yung bibili ka ng uh, isang items, uh, tapos the next purchase mo is mabibili mo na siya ng piso na lang. So, since bumili naman ako, so sabi ko di, bibili ulit, bibili ako ng another purchase sa halagang piso na lang kasi syempre bumili na ako. So, explanation naman sa akin ni kuya, hindi pala ako covered doon sa promo na yon dahil ang binili kong speaker is yung uh, uh, promo sale items nila. So, naka, ibig sabihin, promo na siya. So, hindi na siya kasi sinama doon sa promo nila na piso deal na yon. Ang kasama lang is yung mga T V, ganon. Kung bibili ka ng T V, the another T V na bibilin mo is sa halagang piso na lang.
May gulong din siya, ma'am. May gulong.
Na battery?
So guys, ito yung price niya. Ito yung twelve inches na dating eleven thousand, ngayon seven thousand na lang. And then yung binili namin na ten inches na dating, ah, nine thousand is five five na lang ngayon. And then yung eight inches na five five na four five na lang siya.
Ano to? Ah, okay.
A few moments later.
So, ito na guys ang aming uh, purchase. So, i-unboxing na namin. Pero na-unbox na ko kanina. <laughs> Siyempre, surprise! Sabi na siya. Um,
Yung battery, palagay ko triple A yan.
triple A. Eh, pwede naman ibalik yun kay ate. Mm. Tan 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 tan. Oh? Dito natin ipipwesto ba na? Diyan.
Dito.
So guys, ito na yung, ah, pinurchase naming speaker. Naka-unbox na siya. So ito yung previous niya, yung mic. Ayan. May kasama siyang mic. Tapos yung battery, actually hindi naman kasama yan. Binili na lang namin. And syempre may remote siya. Ayan. Ito yung remote. And then ito yung ito yung U S B. Yung lalagyan ng U S B. Ito pwede S D card if ever. Ito, uh, A U X pwede din ay kukonect mo siya dito. Itong dalawa na to, mic one and mic two. Ito naman, pwede mo rin siyang gamitin pag mag-guitar ka, magigitara ka. So, gusto mo mas malakas yung sounds mo. So, pwede mo siyang i-connect dito. And then, ito yung charger. Uh, ito yung saksakan ng charger. And then, ito yung on and off. On and off to. Ito yung volume ng guitar if ever na magigitar ka, diba? Ito yung mic relay niya. Ay, yung adjustan ng mic niya. Yung echo ito. And then, ito yung volume ng mic. Kung gusto mo ng malakas, hinaan, ganyan. So, dito ka mag-adjust. And then, ito yung volume. Ito yung main volume. So, naka, ano siya, naka, naka, Minimum yung volume niya. So, ang max niya is hanggang thirty. And then, ito yung, yung sa mga adjustment. Ito yung sa, sa bass, ganyan. And then, ito naman yung sa ilaw. Ito yung button ng ilaw. Ito yung sa mode kung gusto mo ng, uh, Bluetooth mode or, um, um, F M or whatsoever. Basta dito yung mga settings niya ng, ng move. Ito naman yung next, yung previous, ganyan-ganyan. Tapos ito naman yung equalizer. Dito ka magtitempla ng gusto mong, um, mode ng, uh, ng sounds kung gusto mo yung, yung medyo pambasagan or gusto mo yung mild lang. So dito, dito mo siya i, ano, dito mo siya i-adjust. And then ito may recording button din siya. So habang kumakanta, gusto mo, uh, pakinggan yung boses mo if ever na maganda or hindi, para alam mo kung ano yung babaguhin mo or adjustin mo sa boses mo. So pwede mo siyang i-record. And then ito yung charger niya. Actually yung charger kailangan niya lang ingatan kasi, uh, hindi available sa store. Pero sabi sa akin ni Kuya, uh, mabibili naman daw siya sa, uh, mga ano, yung mga store sa mga gawaan or sa Shopee. Meron daw sa Shopee. Pero hindi ko pa rin siya na-check. So five volts lang siya. Pero parang feeling ko meron naman kasi parang may nakikita akong ganito. Usual lang naman na charger. So ayan. Tapos yung, uh, button niya is yung sa ano, sa cellphone. Ayan. So ito yung overall tsura ng aming, um, purchase speaker na Brudo. So, so far so good. Test, tested na rin kasi siya kasi yung kuya ko may ganitong brand ng speaker sa Samar. So, nung first time namin siya marinig, oh, ang ganda nung ano no ha, kasi may subwoofer pala siya. So, kaya grabe yung sounds niya, hindi siya masakit sa tenga and hindi sa basag kung kwa-, ah, quality talaga. Parang, ah, kung i-ano mo naman sa mga ibang mga Bluetooth speaker, diba? So, sabi ko, if bili na ako or bibili man ako ng speaker, mas, mas gusto ko to. So, ayan, binili namin yung ten inches. Yung sa kuya ko kasi sa, ah, eight inches, medyo yung sumunod dito, yung medyo maliit. And may meron dito mas malaki, yung twelve inches. Pero sobrang laki naman nun, kaya ayaw namin. Ang difference lang naman dun is yung sa button lang naman ng, ah, ng, ng selection niya lang. So, doon lang nagkaka-diferensya. Sa, pero yung, yung overall, parehas lang din naman. So, ayan lang guys. I, I hope na may nakuha kayong information and then, wala lang. <laughs> Flex ko lang yung bago namang speaker, charot ah. So, ayan. Bye-bye!